Alam mo ba na ang paglalagay ng larawan ni Ina Maria malapit sa ilang bagay ay maaring nagbubukas ng mga hindi nakikitang pintuan na nagdadala ng kaguluhan sa iyong tahanan? Oo, maaaring hindi ito kapanipaniwala, pero may mga bagay sa paligid ng larawan ng Birhen na maaaring magdulot ng kalungkutan sa kanyang puso, hadlangan ng biyaya at pahintulutang pumasok ng tahimik ang negatibong impluensya sa iyong bahay. Naramdaman mo na bang kahit na nananalangin ka at deboto ka, hindi naman dumarating ang kapayapaan, na kahit nandyan ang larawan ni Maria, patuloy ang alitan, sakit, panghihina at problema sa pinansyal o espiritual? Maaaring hindi mo alam, nagkakamali ka at nasasaktan ng malalim ang mahal na Birhen. Posible bang hindi gumagana ang proteksyong inaasahan mo mula sa kanyang presensya dahil ang larawan ay napapaligiran ng mga bagay na hindi kaayon ng kanyang kadalisayan? Marami ang nagtatanong kung bakit kahit may larawan ng Ina ng Diyos sa bahay, nasa ilalim pa rin sila ng ulap ng sumpa, bisyo at hidwaan. Ang sagot ay maaring nasa isang bagay, nakakaunti lamang ang nakakaalam, at kung ano ang sinabi mismo ni Padre Pio, ang ilang tila walang nakikitang panganib na bagay ay nagdadala ng enerhiyang salungat sa misyon ni Maria. Ikinalulungkot ang kanyang walang dungis na puso at pinipigilan ang pagdating ng kanyang mga biyaya. Ito'y isang espesyal na kaalaman para lamang sa may tunay na pananampalataya at nagnanais ipagtanggol ang tahanan sa pamamagitan ng intersesyon ng Birhen. Si Padre Pio, isang santo na hinarap ang matinding labanang espiritual at may malalim na ugnayan sa sobrenatural, ay nagbabala tungkol sa tatlong uri ng bagay na huwag kailanman ilapit sa larawan ni Maria. Alam niya, dahil sa kanyang malalim na koneksyon sa langit at ang kanyang sensitibidad sa mundo ng espiritu, na ang mga iyon ay humihila sa puwersang kung minsan ay nagdudulot ng kaguluhan at binabara ang banal na kilos. Isang beses, lumapit sa kanya ang isang desperadang babae. Nagsabi na kahit may larawan ng Birhen sa bawat silid at nananalangin ng may pananampalataya, puno pa rin ang bahay ng hidwaan at paghihirap. Anak na ikinulong, asawa na alipin ng bisyo, anak na babae na umalis sa pananampalataya. Tahimik na pinagmasdan ni Padre Pio at mariing sinabi, ang larawan ng Ina ng Diyos ay inilagay sa lugar na siya ay nasasaktan. Ang ilaw ay napaliligiran ng dilim. Hanggang hindi mo inaalis ang nakasasakit sa kanya, hindi siya makakilos. Pagkatapos ng payo, natuklasan ng babae na may namana siyang bagay na labis na sumasalungat sa pananampalatayang Katolika na nakalagay sa tabi ng larawan. Nang alisin iyon at pabanalin ang bahay ayon sa tagubilin ni Padre, nagbago ang lahat.
Dumating ang kapayapaan, muling nabuhay ang pananampalataya at naging kanlungan muli ang tahanan. Ipinapakita nito na hindi sapat ang pananampalataya kung hindi sinasabayan ng paggalang at pagrespeto sa banal na presensya ni Maria. Ang larawan ni Maria ay higit pa sa simbolo. Ito ay isang buhay na daluyan ng biyaya. Ngunit kung napapalibutan ng mga bagay na hindi kanais-nais sa langit, nababara ang kanyang kakayahan at sinasamantala ng kasamaan ang pagkakataon para kumilos. Ngayon, malalaman mo na kung ano ang tatlong bagay na hindi kailanman dapat ilapit sa larawan ni Birhen Maria. At higit pa doon, matututuhan mo kung paano pabanalin ang iyong tahanan, muling pagtagpuin ang espasyo sa kanya at buhayin muli ang espiritual na presensya ng Ina ng Diyos sa iyong bahay upang ang banal na ilaw ay magtagumpay sa dilim at magdala ng tunay na proteksyon at kapayapaan. Itinuro ni Padre Pio na upang parangalan si Maria ng ayon sa karapat-dapat, mahalaga na ang lugar kung saan nakalagay ang kanyang larawan ay malinis, dalisay at walang presensyang maaaring makainsulto sa kanya. Mahigpit niyang ipinaalala na kung nasasaktan si Maria, lahat sa bahay ay nakikiramdam sa bigat ng kalungkutan. Ngunit kung tinatanggap siya ng may paggalang, lahat ay lumalago sa biyaya. Ang unang uri ng bagay na binigyang diin ni Padre Pio ay ang mga amuleto, talisman at simbolo na nauugnay sa enerhiya o paniniwala na hindi kabilang sa pananampalatayang Katolika. Maraming tao, kahit hindi sinasadya, ay pinagsasama ang pananampalataya at pamahiin o makapangyarihang bagay gaya ng mga energisadong bato, evil eye, mga figurang pangprotekta mula sa esoteric stores o kristal na ginagamit upang makaakit ng enerhiya. Kahit na mukhang wala namang panganib, ang mga ito'y spiritual na pamalit na nangangako ng proteksyon ng walang dasal, biyaya ng walang sakripisyo, kapangyarihan ng hindi sumusunod. At nakita ni Padre Pio ito bilang isang napakabigat na pagkakamali dahil pinahina nito ang tunay na pananampalataya at bumukas ang daan sa negatibong impluensya. Ang ikalawang grupo ay mga larawan o simbolo mula sa iba pang relihiyon o pilosopiya. Kahit mabuti ang intensyon o maling impormasyon lamang, ilalagay kaagad na kasama sa larawan ni Maria. Malinaw na sinabi ni Padre Pio na walang puwang para sa ipinaghalong banal at profano dahil nagdudulot ito ng paghahati at espiritual na hadlang para sa buong kapangyarihan ng Diyos sa espasyo. Nakakita siya ng mga kaso kung saan inilagay ang larawan mula sa ibang relihiyon kasama ni Maria at nagdulot iyon ng disequilibrium, karamdaman at kalungkutan. Panghuli, ang ikatlong bagay, nakakaunti ang makakapaniwala pero maaaring mas Nakakapaminsala pa ay ang mga salamin, patay na screen o mga bagay na walang laman, puro dekorasyon lamang na inilalagay ng malapit sa larawan ni Maria. Babala ni Padre Pio na ang mga ito'y gumagana bilang spiritual na puwang na walang laman, kung saan maaaring magtago ang kasamaan at kung saan ang konsentrasyon at panalangin ay nawawala ang bisa. Hindi kailangan ni Maria ng distraction ng refleksyon o mga bagay na nakakaagaw pansin. Kailangan niya ang isang lugar ng pagninilay, liwanag at kadalisayan. Kung ang larawan ni Maria ay dating napalapit sa alinman sa mga bagay na ito, huwag mong sisihin ang sarili. Tinuturo ni Padre Pio na ang anumang bagay ay maaring mapabanal sa pamamagitan ng pananampalataya at pagsisisi. Alisin ang nakasasakit, ilagay ang larawan sa marangal na lugar, sindihan ng kandila, manalangin ng taus-puso at gumawa ng sinserong akto ng konsagrasyon. Sa ganitong paraan, magsisimulang mamulaklak ang kapayapaan at mararamdaman ang banal na proteksyon. Ngayon na alam mo na kung ano ang hindi dapat nasa tabi ng larawan ng Ina ng Diyos, narito ang paanyaya, kumilos ng may pagmamahal at paggalang. Ang tunay na tanda ng pananampalataya ay nasa pag-aalaga at pagrespeto sa banal na presensya. Kung handa ka, ang pagbabagong ito ay magdadala ng malalim na pagbabago sa iyong tahanan at pamilya. Laging inuulit ni Padre Pio na ang tunay na pananampalataya ay nangangailangan ng gawa, hindi lang salita o damdamin. Ang kaalaman na may mga bagay na nakagugulo sa enerhiyang espiritual sa paligid ng larawan ni Maria ay simula pa lamang. Kailangan mong kumilos upang ang presensya niya ay muling matatag sa iyong tahanan. Ipinapaalala niya na si Birhen Maria ay hindi isang dekorasyon lamang o isang amuleto para sa swerte, kundi ang ina na mapagkalinga at makapangyarihang nananalangin sa Ama, karapat-dapat sa isang banal at hiwalay na lugar kung saan siya makakilos ng malaya. Isipin ang larawan ni Ina Maria hindi bilang isang magandang bagay lamang, kundi bilang pintuan ng liwanag, buhay na daluyan kung saan bumababa ang biyaya at proteksyon na kailangan ng bawat anak. Kapag nabara ang pintuan na ito ng mga distraksyon, maling paniniwala o walang basang mga bagay, hindi makakapasok ang biyaya. Malinaw na nakita ito ni Padre Pio sa kanyang buhay dahil madalas niyang nadarama ang espiritual na sakit kapag nakalusot ang kasamaan sa mga tahanang nagpapanggap na Kristiyano. Kaya pinapayuhan niya na ang larawan ni Maria ay ilagay sa isang permanenteng lugar, hindi basta-basta ililipat ni sa lugar na Taong lakaran o magulong espasyo. Dapat maghatid ang lugar na iyon ng kapanatagan at pagtanggap. Inihahanda ng maingat, sindihan ang kandila, ilagay ang rosaryo malapit, maaaring bukas ang Biblia o simpleng bulaklak na tanda ng kadalisayan at paggalang. Kahit payak ang altar, kailangang maglingkod ito bilang tunay na lugar ng espiritual na pakikipagtagpo sa pagitan mo at ni Maria. Itinuturo ni Padre Pio na ang taimtim na panalangin sa harap ng larawan ni Maria ang umaakit sa celestial na ina. Ayon sa kanya, sa pananampalataya at pagpupursige sa mga panalangin, lumalakas ang intersesyon ni Maria. Hindi sapat ang pagtingin lamang. Kailangang magsalita, mag-alay, humingi, magpasalamat at umiyak sa harap niya. Tulad ng isang anak na naghahanap ng aliw at lakas. Ang araw-araw na pakikipagtagpo na ito ang nagpapalakas ng kaluluwa, pumoprotekta sa bahay at ginagawang santuwaryo ang kapaligiran. Hindi lang ito tungkol sa personal na pananampalataya, kundi sa isang malalim na espiritual na pangako. Hinahamon tayo ni Padre Pio na suriin kung ano ang humahadlang sa biyaya. Hindi lamang pumapasok ang kasamaan sa pamamagitan ng pintuan at bintana, kundi sa maliliit na puwang ng kawalan ng kaalaman at kapabayaan. Alam niya na ang halong banal at profano ay isa sa pinakamalaking bitag. Ang pagsasama ni Maria sa pamahiin, amuleto, simbolo ng ibang paniniwala o walang sangkap na bagay ay hindi lamang paglabag sa kanya, kundi pagbibigay daan sa kaaway. Ngunit ang magandang balita, lahat ay maaaring mapanumbalik. Ang kapangyarihan ng konsagrasyon, ang purifikasyon ng tahanan at ang pagsisikap na lumikha ng isang banal na espasyo ay kayang ibalik ang anumang espiritual na disbalanse. Malinaw ang gabay ni Padre Pio. Pumili ng isang matatag na sulok para sa larawan, alisin ng may pag-ibig ang mga bagay na hindi kaaya-aya, sindihan ng kandila, hawakan ng rosaryo at manalangin ng sinsero. Iniaabot ang iyong tahanan sa kanyang imakulado korason. Ang simpleng gawaing ito ay makapangyarihan dahil ipinapakita nito ang kababaang loob, pagsisisi at tunay na pananampalataya. Mula rito, nagaganap ang pagbabago. Ang spiritual na bigat ay nawawala, bumabalik ang kapayapaan, naririnig ang mga panalangin at dumadaloy ang mga biyaya. Mararamdaman mo na ang presensya ng Ina ng Diyos ay parang di nakikitang kalasag na nagtataboy sa kasamaan. At higit pa diyan, inaanyayahan tayo ni Padre Pio sa isang mas dakilang misyon. Hindi mo kailangang itago ang aral na ito para sa sarili mo lamang. Maraming pamilya ang naghihirap dahil hindi alam kung ano ang humahadlang sa biyaya ni Maria sa kanilang tahanan. Ang pagbabahagi ng kaalaman na ito ay maaaring simula ng isang kilusan para sa espiritual na kalayaan, purifikasyon ng mga tahanan at muling pagbangon ng tunay na pananampalataya. Kung nararamdaman mo sa puso ang tawag para sa pagbabagong ito, tanggapin ang hamon espiritual na inihain ni Padre Pio. Sa loob ng tatlong araw, maghanap ng mabuti sa paligid ng larawan ni Maria sa iyong bahay. Hanapin ang kristal, amuleto, simbolo ng ibang relihiyon, salamin o mga bagay na walang tunay na espiritual na kahulugan at alisin ito ng may paggalang at determinasyon. Pagkatapos, pumili ng isang malinis, payapa at matatag na lugar para sa larawan. Ayusin ng payak at gawin ang iyong panalangin ng konsagrasyon. Iniaalay ang iyong tahanan sa kanyang Imakulado Korason. Hindi lang ito ordinaryong ritual, ito ay isang pangakong magbubukas ng bagong yugto sa iyong buhay. Ang pananampalatayang kumikilos ay nagbabago ng kapaligiran, nagpapanumbalik ng puso at dinadala ang kapayapaan na ating hinahangad. Tinuro ni Padre Pio na kapag si Maria ay pinarangalan ng may pagmamahal at paggalang, hindi makakahanap ng puwang ang kaaway. Kung naramdaman mong hindi umuunlad ang iyong pananampalataya, na ang iyong mga panalangin ay tila bumabalik lamang sa kisame, marahil ito ang sagot na ipinadala sa iyo ng langit ngayon. Kung ang aral na ito ay tumimo sa iyong puso, inaanyayahan kitang sumali sa iisang agos ng pagmamahal at pananampalataya. Dito sa espasyong ito, hindi lang tayo nag-aaral, tayo ay bumubuo ng isang espiritual na pamilya kung saan ang presensya ni Maria ay tunay na nararamdaman at pinapahalagahan. Kung nagustuhan mo ang narinig mo, maging bahagi ng aming komunidad. Mag-subscribe para makatanggap ng higit pang mga rebelasyong nagpapabago. Mag-iwan ng komento tungkol sa iyong mga karanasan at tanong at ibahagi ito sa mga mahal sa buhay na kailangang marinig ang salitang ito ng liwanag. Mahalaga ang iyong pakikilahok upang sama-sama nating maipakalat ang apoy ng pag-asa at aliw. Tandaan, espesyal ka para kay Maria at nais niyang manahan sa iyong tahanan ng buo at buong biyaya. Ito ay paanyaya hindi lang manood kundi isabuhay ang pagbabagong ito. Mula rito, bukas ang daan para sa bagong simula. Isang tunay na inalay na tahanan kung saan namamayani ang kapayapaan ng langit. Marami ang hindi napapansin na ang espiritual na presensya ni Maria sa ating tahanan ay buhay na tumutugon sa mga kilos, kapaligiran at mga pagpipilian na ginagawa natin. Itinuturo ni Padre Pio na ang Birhen ay hindi lamang nakikita kundi nararamdaman ng malalim ang lahat ng nangyayari sa paligid niya. Ang larawan niya ay hindi basta simbolo, kundi isang senyales ng pagmamahal at komunyon sa pagitan ng langit at lupa. Kapag napapaligiran siya ng mga bagay na lumalabag sa kanyang banal na misyon, napuputol ang komunyon at humihingalo ang espasyo sa dilim.
Nagdadala ng kalungkutan, karamdaman, hidwaan at panghihina. Maaaring hindi ito halata, ngunit napatunayan sa karanasan ni Padre Pio na ito'y makapangyarihan at nakikita sa palagay. Sa kanyang habang buhay, hinarap niya ang matitinding espiritual na suliranin na nakakaapekto sa kanyang katawan, isip at espiritu. Kahit ganito, ang kanyang pakikipagkomunyon sa Diyos at kay Maria ang nagbigay sa kanya ng karunungang makita ang nakatagong sanhi ng pighati ng mga mananampalataya. Marami sa kanila ang nagsabi na kahit may banal na larawan sa bahay, tila hindi naroroon ang kapayapaan. Kaya inaaral ni Padre Pio ng may pagmamahal at karunungan kung ano ang maaaring humahadlang sa kilos ng Diyos. Halos sa bawat pagkakataon, ang sagot ay ang mga bagay na kasamang nakalagay sa larawan ni Maria, bagay na hindi kabilang sa pananampalatayang Katolika, simbolo ng ibang relihiyon, amuleto, talisman, enerhisadong kristal at maging simpleng bagay tulad ng salamin o kagamitan na posibleng lumikha ng di nakikitang hadlang sa biyaya. Kahit binili ng mabuting intensyon, dala ng mga ito ang enerhiyang hindi tumutugma sa misyon ni Maria at humahadlang sa espiritual na pagkakaisa ng kapaligiran. Ipinapaalala ni Padre Pio na ang mga elementong ito ay parang bukas na pinto para sa kasamaan na sinasamantala ang kamangmangan upang makapasok. Ngunit hindi lang ito tungkol sa pag-aalis ng masama, kundi tungkol din sa paglikha ng isang banal, dalisay at karapat-dapat na espasyo para sa presensya ng Ina ng Diyos. Tinuturo ni Padre Pio na ang konsagrasyon ng tahanan ay malalim na akto ng pag-aalay at tiwala. Hindi sapat ang paglagay ng larawan at pag-aasang automatikong mangyayari ang mga milagro. Kailangang kumilos ng may pananampalataya, determinasyon at reverensya. Kinikilala si Maria bilang reyna na namamahala at nagpoprotekta at inihahanda ang kapaligiran upang magliwanag ng buong lakas ang kanyang ilaw. Ang gawa ng konsagrasyon ay simple ngunit may malawak ng kapangyarihan. Ang pagsindi ng kandila, pagdarasal ng rosaryo, pag-alay ng taimtim na panalangin at paglalagay ng larawan sa espesyal at matatag na lugar ay nagpapakita ng pangako at pagmamahal. Ang presensya ng Birhen ay nagsisimulang maramdaman bilang isang banayad na simoy na kumakalat ng liwanag, nag-aalis ng anino, nagdudulot ng kapanatagan, kaliwanagan at pag-asa sa lahat sa loob ng bahay. Ayon kay Padre Pio, ang panalangin sa harap ng larawan na may bukas na puso ay umaakit sa pagdalaw ng mga anghel at santo na nangangalaga at gumagabay sa pamilya. At ang proteksyong ito ay hindi lang espiritual, nauugnay din ito sa araw-araw na pamumuhay. Ang kapaligiran ay nagiging magaan, gumaganda ang relasyon, bumabalik ang kalusugan at nagkakaroon ng bagong pananaw ang mga hamon. Ang biyaya ni Maria ay nagpapabagong buhay sa tahanan, ginagawang tunay na kanlungan kung saan tinatanim ang pagmamahal at kapayapaan araw-araw. Ang pagbabagong ito ay hindi nakabase sa malalaking ritual, kundi sa tunay na pag-ibig at pagpupursige sa panalangin. Mahalagang tandaan, ang paglalakbay na ito ng espiritual na pagbabago ay isang proseso. Hindi nangangako si Padre Pio ng agarang himala, ngunit tiniyak niya na ang pagpupursige at kababaang loob sa harap ng Ina Santisima ay nagbubukas ng mga pintuan para sa kilos ng Diyos. Pinatitibay niya rin na ang tunay na kapangyarihan ni Maria ay nasa kanyang tuloy-tuloy at epektibong intersesyon na naaabot ang mga lumalapitan ng taimtim at may pusong nagbabalik loob. Na kaya kung pakiramdam mo ang iyong tahanan ay kulang sa ganitong malalim na kapayapaan, kung ang iyong mga panalangin ay tila hindi naririnig o kung mayroong di nakikitang hadlang, huwag mawalan ng pag-asa. Nasa iyong kamay ngayon ang isang mahalagang aral na maaaring magbago ng lahat. Pagnilay-nanay ang lugar kung nasaan ang larawan ni Maria, gumawa ng sinadyang paglilinis espiritual, alisin ang mga bagay na nakagugulo, pumili ng espesyal na lugar para sa larawan at ialay ang iyong tahanan sa kanyang Imakulado Korason. Tandaan, si Maria ay ina na hindi kailanman iniiwan ang kanyang mga anak kahit sa pinakamahirap na sandali. Inaasahan niya na buksan natin ang ating mga mata sa mga maaring humaharang sa kanyang presensya upang sa may pananampalataya at tapang magawa natin ang kinakailangang pagsasaayos. At ang pagsasaayos na ito ay hindi lang para sa iyo, para ito sa buong pamilya, para sa mga susunod na salinlahi, upang ang isang tuloy-tuloy na sirkulo ng biyaya at proteksyon ay maging katotohanan. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, tanggapin ka rito ng may pag-aalala at paanyaya kang maging bahagi ng komunidad ng pananampalataya at pag-asa. Ibahagi ang iyong karanasan, mag-iwan ng komento na may tanong o kwento, at tumulong na maikalat ang liwanag na ito upang mas maraming tahanan ang mapaalay ng proteksyon at konsolasyon. Dito, pinapahalagahan namin ang bawat kwento at bawat hakbang patungo sa espiritual na pagbabago. Mahalaga ang iyong partisipasyon dahil sama-sama nating pinapalakas ang pananampalataya at pinapabanal ang pag-asa na kahit sa gitna ng pagsubok, ang pagmamahal ni Maria ay maaaring mamulaklak at magdala ng tunay na kapayapaan. Simula sa sandaling nagpasiya tayong ibalik ang espasyong inialay kay Birhen Maria, nagsisimula ang bagong paglalakbay. Hindi lang ito simpleng paglilinis o pag-aayos ng bagay. Ito ay paanyaya upang muling buhayin ang ating pananampalataya, buksan ang pintuan ng ating puso at hayaang pumasok ang biyayang banal at baguhin ang lahat ng nararamdaman nating pagod, lungkot o sugatan sa loob natin at sa paligid natin. Tinuturo ni Padre Pio na ang presensya ni Maria ay parang ilaw ng pag-asa, ina na nagtitiyak nagpoprotekta at nagbibigay aliw, lalo na kapag ang mundo ay parang masyadong mabigat pasanin ng mag-isa. Ang ilaw na nanggagaling sa Imakulado Corazon ni Maria ay hindi limitado sa isang altar o larawan. Kumakalat ito sa bawat salita, bawat kilos ng pag-ibig, bawat akto ng pagpapatawad at pagkakasundo sa loob ng tahanan. Kapag nilikha natin ang isang espasyo para sa banal na presensya, nagbubukas tayo ng direktang daluyan para sa kapayapaan, kagalingan at espiritual at emosyonal na pagbabagong anyo. Alam ni Padre Pio na palaging naghahanap ang kasamaan ng puwang sa naguguluhan, nanlalabo at pabaya na pananampalataya. Ngunit kapag iginagalang si Maria ng tapat, siya ang pader na di matitinag laban sa lahat ng dilim. Ngunit hindi automatic o mahiwaga ang proteksyong ito. Nangangailangan ito ng araw-araw na dedikasyon, tunay na panalangin at isang pusong handang makinig. Kaya ang panawagan ng santo ay napakanapapanahon. Linisin ang nakakasakit, ipagkaloob muli ang konsagrasyon, manalangin ng may kaluluwa at ialay ng buo ang tahanan sa ina na hindi kailanman sumusuko. Huwag matakot sa maliliit na hakbang. Ang mga simpleng pagbabagong ito kapag ginawa ng may pananampalataya ay lumilikha ng malalalim at hindi nakikitang alon ng pagbabago. Paalala rin ni Padre Pio na ang pananampalataya ay nabubuo sa komunidad. Hindi tayo nag-iisa sa labanang espiritual na ito at ang pagbabahagi ng mga karanasan ay nagpapalakas sa bawat isa. Kaya inanyayahan kita na buksan ang iyong puso sa mga komento, ibahagi ang iyong sariling kwento kay Padre Pio, ibahagi ang mga sandali kung kailan naramdaman mo ang proteksyon ni Maria o ang mga hamon sa iyong pananampalataya. Maaaring ang iyong salita ay maging aliw at liwanag sa iba na nagsisimula pa lamang sa paglalakbay na ito. Sama-sama nating binubuo ang isang espasyal na tahanan ng suporta, pag-asa at muling pagkabuhay. Kung mayroon ka ng kwento ng tagumpay, testimonya ng himalang natanggap o kahit payak na sandali ng kapayapaan galing kay Maria, ibahagi sa amin. Kung may duda o takot na nagpapahirap sa iyong buong pag-aalay, sabihin mo, dito, bawat salita ay tinatanggap ng may pagmamahal at bawat tao'y pinapahalagahan dahil sa tapat na paghahanap nila. At kung mayroon kang mungkahi para sa mga temang nais mong makita sa kanal na ito, huwag mag-atubiling ipaalam. Nais naming samahan ka, magdala ng mga turo, kwento at rebelasyong nagpapasigla sa pananampalataya at nagpapalago ng kaluluwa. Ang kanal na ito ay hindi lang espasyo ng mga video, kundi isang espiritual na pamilya kung saan ang pagmamahal ni Maria ang nag-uugnay sa lahat. Sa bawat bagong taong dumarating, bawat testimonya na ibinabahagi, lumalawak ang tanikala ng proteksyon at ang kapangyarihan ng intersesyon ng Ina Santisima ay mas tumitibay. Sabi ni Padre Pio, kapag ang isang kaluluwa ay nagbukas sa biyaya, mga anghel at santo ang ipinapadala para magtanggol, aliwin at gabayan. Ikaw na maaaring maging kaluluwang iyon at ang komunidad na ito ay maaaring iyong kanlungan. Kaya kung hindi ka pa bahagi ng grupong ito ng mga pusong nag-iisa sa panalangin at pananampalataya, inaanyayahan kitang mag-subscribe ngayon. Ngunit hindi sa karaniwan, hindi lamang mekanikal, nais kong mag-subscribe ka bilang isang espiritual na pangako, isang malay na hakbang upang maging bahagi ng isang bagay na higit pa, na lumalagpas sa digital at umaabot sa langit. Mag-subscribe ka upang patatagin ang iyong pananampalataya, kumonekta sa mga totoong kwento na nag-i-inspire at huwag kailanman maglakad mag-isa sa paghahanap mo ng liwanag. At sa paggawa mo nito, mag-iwan ng mensahe sa komento, iyong panalangin, hiling para sa proteksyon, o kahit isang narito ako na tatanggapin ng may pagmamahal at panalangin ng buong komunidad. Sama-sama nating baguhin hindi lang ang ating mga tahanan, kundi pati ang ating mga puso upang maging karapat-dapat na tahanan para kay Birhen Maria at para sa kapayapaan na siya lamang ang makapagdadala. Maligayang pagdating sa lugar na ito ng liwanag at pag-asa. Dito, bawat hakbang mo'y mahalaga at bawat panalangin mo'y may walang hanggang halaga. Si Padre Pio ay nananalangin para sa iyo at si Maria sa kanyang mapagkalingang puso ay kasama mo sa paglalakbay, handang tumulong, gumabay at magsalo sa iyong gabay. Tandaan, hindi ka nag-iisa. Magkasama tayo sa ilalim ng mapagpangalagaang balabal ng Ina ng Diyos, handang harapin ang mga dilim sa lakas ng pananampalataya. Naway ang Imakulado Korason ni Maria ay maghari sa iyong tahanan, buhay at puso. Nasaan man siya nananahan, hindi papalapit ang kasamaan, at kung siya'y umiiyak, may aliw lagi. Naway ang banal na kapayapaan ay mapuno ang bawat sulok at maramdaman mo ngayon at magpakailanman ang yakap ng ina na hindi nabibigo.